Maling-mali ang Social Weather Station o SWS report na inilabas po ng Philippine News Agency kung saan nakasaad na 41% ng mga Pilipino ang sumusuporta sa impeachment complaint laban kay Vice Presidente Sara Duterte.
Mhm. Mhm.
Sinadya at malisyoso itong ginawa. Fake news kumbaga. Malaki po daw ang kaibahan nito sa sinasabing 4 sa 10 Pilipino ang nais makitang impeached si VP Sara, bagay na iniulat halos lahat ng media.
Yun nga, oo.
Nabalita talaga yan, ano ha?
Mm.
O nung mga...
Naglululundag nga sila dyan eh.
Ayun na nga, oh.
Oo. Eh, kasi inislant yung report.
Oho.
Mm.
Pamamagitan po ni Ginoong Bobi Tiglao, Nelson, ano ha, sa isang malapad na pahayagan sa araw na ito.
Mhm, mhm. Aha.
Ang kanyang panimula, alam mo kung bakit nakatawag ng pansin sa akin ito nung nakita ko?
Bakit?
Ano ba kanyang panimula?
Mm.
Sabi niya, maling-mali. Maling-mali ang Social Weather Station o SWS report na inilabas po ng Philippine News Agency kung saan nakasaad na 41% ng mga Pilipino ang sumusuporta sa impeachment complaint laban kay Vice Presidente Sara Duterte.
Mhm. Mhm.
Sinadya at malisyoso itong ginawa. Fake news kumbaga. Eh kapag ka nabasa mo ito, eh mukhang maling-mali talaga.
So, para sa kanya, hindi totoo. Oo. Mali. Anong batayan niya?
Eh meron po siyang binanggit dito, ito ang tunay na balita niya, Nelson, ano ha, gamit po ang detalye at datos po ng SWS, mamaya ipakikita din natin, ano ha, ay hindi nga alam ng 55% ng mga SWS respondents ang tungkol sa impeachment complaint o kakaunti lang ang nalalaman tungkol dito.
Mm. Ayan. Ayan. Hindi kasi nalathala, Jen.
Oho.
Kasi tiningnan ko yung mismong survey, ha?
Oo.
Lumilitaw na 47% lamang ang nakakaalam ng impeachment.
Okay.
At yung 53% na majority ay nalaman lang na meron palang ganito noong tinatanong na sila sa survey.
Oho. Ayun, oho.
Ibig sabihin, majority ng mga Pinoy ay walang kaalam-alam dito.
Batay din sa mga tinanong nila.
Batay dito sa SWS survey na pinagbabatayan nung nagsasabing, hindi, minority lang yung ano.
Oho. Pero ini-hype, Nelson, ang anggulo na 41% ng mga Pilipino ay sang-ayon o pabor.
<laughs> Oo. Mm-mm. Ay, sang-ayon. Ayan, sasabihin pa niya, meron pa, may sarili siyang computation dyan, eh, ha?
Oh. Yan. Habang meron daw pong 19% na sumasang-ayon sa impeachment complaint, nasa 27% naman, 27% ang kumukontra dito.
Mm.
O walang posisyon sa usapin. O kaya'y wala masyadong alam.
Mhm.
Wala masyadong alam tungkol dito <clears throat> para po sila'y magkaroon ng kanilang sariling opinyon.
Mm.
Nung sila'y tinatanong, ano ha?
Oo, oo.
Alam niyo ho ba, batay sa kanyang pahayag, ano, kay Ginoong Tiglao, pinlano daw po ang naturang survey bilang panghuling hirit na propaganda.
Aba, hindi unang hirit yan, ha? Huling hirit.
Huling hirit ng taon.
Bakit ginawa? Teka, kasi ang survey ginawa December 12 to 18 eh.
Oh. Oh, tama.
12 to 18.
Oho, pero inilabas.
So, meron pala itong ano, meron silang plano.
Oh. May motibo.
Bakit? Ano daw sabi?
Sabi niya, ano ha, pinlano daw po ang naturang survey bilang panghuling hirit na propaganda at pinagawa umano sa halagang 5 million pesos ba ng kaduda-dudang anti-China outfit na ADR Stratbase para sa pakinabang ng Marcos Romualdez Duo para kumbinsihin ang mga kongresista na aprubahan ito sa lalong madaling panahon.
Ayun. Ba, may halaga pa. Mm-mm. So, naghahabol sila na gusto nila bago matapos ang Disyembre, bago matapos ang taon,
Oho. Oho.
express.
Ang tinabanggit niyang ito yung impeachment.
Express. Oh, impeachment.
Oh yes.
Oh, paano daw gagawin?
Ang plano daw po ay paarangkadahin ito bago ang holiday break.
Ayan, express train nga. Oo, bago.
Yan, tulad ng nangyari noong 2001 nang bumoto ang Kamara para sa impeachment ni Nooy Pangulong Joseph Estrada sa loob lamang ng ilang oras ay naipasa agad ito sa Senado naipasa agad ito sa Senado para po sa paglilitis.
Mm-hmm. Mm-mm. Mm-mm. Ayun.
Nako, magsisilbi dapat ang survey. Ito na, Nelson, ha?
Oho. Ay, ayun na yung ano, motive.
Oh.
Oo.
Yes, magsisilbi dapat ang survey bilang basihan para madaliin ang pagpapa-impeach kay VP Sara bago matapos ang taon.
Mm-mm. Yun. Eh bakit kailangan na bago matapos ang taon dyan ay naipasak na nila yan?
Oho.
Ano bang sabi niya? Anong explanation?
Pagkatapos nga niyang mailabas ang ulat, agad na nagsalita ang mga kongresistang kabilang po sa Quadcom, ano ha?
Ayan, yan, yan. Oo.
Na naghain ng reklamo na sina Jay Khonghun ng Zambales at Paolo Ortega ng La Union na sinasalamin ng survey ang galit ng publiko tungkol sa sinasabing maling paggamit ng confidential funds at iba pang mga issue.
Mm-mm. Ba? Okay.
Ayan.
Okay.
Hindi naman mahirap ibunyag ang kasinungalingan sa SWS report na ito gamit ang sarili nitong datos.
Ayan, yan, yan.
Ito na, inanalyze po ni Ginoong, ang sinishare po namin sa inyo, inuulit ko po ha, hindi po sa amin ito nanggaling, kundi sa artikulo na nilathala ngayon ni Ginoong Bubi Tiglao.
Oo, kinumpute na. Mm. Mm. Ni Bubi. Bubi Tiglao, oo.
Yes.
Mm.
Maging sa online ata meron din dito, no?
Oo, kaya kung sasagutin niyo siya, si Bobby Tiglao ang sagutin niyo.
Oo.
Diba? Hindi kami.
Yan, opo. <laughs> Opo.
Oo, oo.
Tinanong po ng SWS, 2,160 na Pilipino, yes, ang kanilang respondents, tungkol sa kanilang mga pananaw sa impeachment.
Ayan, yan. Respondents. Ayan. Ayan na.
Yan, ano ha? Ito na. Malaking porsyento nito na nasa 53%.
Ayan ang sinasabi ko. Oo.
Pero dapat ang majority pala, no?
Majority. Ano yung majority, Jen?
Oo. O katumbas niyan, 1,145.
Na respondents.
Opo, ang nagsabi, wala silang alam.
Hala.
Wala silang alam tungkol sa mga hakbang para alisin si Sara Duterte bilang presidente ng bansa.
Ay, kung wala kang alam, Jen, paano mo susuporta?
Oh.
<laughs> Diba? Paano mo sasabihin, sang-ayon ng majority sa amin? Eh, majority hindi nga alam yan.
Yan. Ayan, oh, ayan, pinakikita po natin ang resulta.
Oo. Yan yung computation ni Bobby Tiglao.
Oh. Yan, opo. Oh.
Oo.
Ayan, computation yan ito ni Ginong Bobby Tiglao.
Ni Bobby, gamit yung data.
Opo. Yan.
Kasi nirecompute niya eh.
Yan.
Oo.
Yan daw po ang pangunahing resulta ng survey sa kabila ng malaking propaganda na ginawa ng grupo, ano ha, ng <clears throat> ayun, sa loob daw po ng ilang buwan noong nakaraang taon at sa kabila ng paglabas ng pagdinig sa telebisyon, hindi po alam ng karamihan ng mga Pilipino kung tungkol saan ito. Mantakin mo yan. Mali. Mali daw po ang pinilabas na resulta ng SWS tungkol sa survey o sa SWS survey tungkol sa pananaw ng mga Pilipino sa impeachment. <clears throat> Ang malaking pagkakamali daw po ng SWS na mukhang sinadya pa ay ang pagbabaliwala sa 53% mga kababayan, Nelson, 53% ng mga respondents ang paggamit bilang basihan ng computation ng 47% lamang na nagsabing alam nila ang tungkol sa reklamo laban kay VP Sara. So ibig sabihin sa kabuuan pala, no 100%, Nelson, 47% na nagsabing alam po namin yan.
Alam, oo, oo.
Oo, ang tungkol sa impeachment. Pero 53% na nagsabing wala kaming alam dyan.
Wala, hindi namin alam yan.
Oo. Nako, hinati po nito ang sample ng mahigit kalahati sa antas na kung saan nawalan daw po ng saysay ang survey ng 1,015 na tao.
Yung 1,015, yan ang sabi, hindi natin alam yan eh.
Oh.
Hindi namin alam yan, no?
Yun na nga. Oho.
Oo.
Na dahil sa lumabas na margin of error.
1,145 pala ang hindi may alam.
Oho.
1,015 lang ang may alam.
Yun, opo. Mula daw po sa 1,015 sa tugon, iniulat ng SWS na, ito po 41% ang sumuporta sa impeachment.
No ha? Habang 35% ang hindi po sumang-ayon, 19% ang walang desisyon, at 5 ang wala umanong sapat na kaalaman para tumugon. Pero kung gamitin natin ng tama ang 2,160 respondents, yung kabuuan, ito, ano ha? Yung kabuuan ng respondents ng SWS bilang sample, lalabas po mga kababayan, ayon sa pahayag ni Ginoong Tiglao, 19% lang. Lumalabas daw po, 19% lang ang nagnanais na ma-impeach si VP Sara. Humigit kumulang 16% naman ang tutol dito. At 64% ang walang alam dito o wala pang tiyak na desisyon. Nelson? Ayan. Malaki po daw ang kaibahan nito sa sinasabing 4 sa 10 Pilipino ang nais makitang impeached si VP Sara, bagay na iniulat halos lahat ng media.
Yun nga, oo.
Nabalita talaga yan, ano ha? O nung mga...
Naglululundag nga sila dyan eh.
Ayun na nga, oh.
Oo. Eh, kasi inislant yung report.
Oho. At sila mismo ginagamit nilang batayan itong resulta na ito ng SWS. Ano ha? Malaki daw po ang kaibahan noon. Samantalang ang mga anti-Duterte na politiko at mga commentator ang sinamantala daw po, sinamantala ng mga <clears throat> anti-Duterte na politiko at mga commentator ang peking SWS report. Ano ha? Ako sa tingin ko yung hindi peke yung report eh, kundi peke yung ano, yung presentation.
Yung presentation.
<laughs> Ay, di ba?
Tama, tama. Oo.
Sa isa pong interview, sinabi pa ng dating Senadora Leila de Lima ang sumusunod.
Ayan, sabi niya.
Let's call a spade a spade.
Aba, tawagin na, sa mga sugalor lang may alam yan eh.
Ayun pa yung binabanggit. Oh. Ano ba yung spade? Yung baraha?
Pala yan. <laughs>
<laughs>
Ano sabi?
Ito ata yung pinatutungkulan niya yung survey.
Yung survey.
Ano?
Survey yan. Ano sabi niya? Oo.
Sabi niya, but that number of rallies, yung tinutukoy dito, yung ano na, yung rally na.
Ah, sinabi pa niya yung rally dyan?
Oo, yung rally daw doon, sabi niya.
Ah, ano sabi? Sabi.
Sabi niya, but that number of rallies for Sara isn't bigger than the 41% of the population that the news that the SWS reported want the impeached to push through.
Oo. Oh, ba, tingnan natin dyan ha, kung tama yung sinasabi niya.
Oo. Oo.
41% of the population.
Tama.
Hindi, respondent lang.
Oo.
<laughs>
<laughs> Kasi parang ayun daw, ano, yun ang kumakatawan ata sa kabuuan ng bansa.
Oo, sa Eh, mamaya, mamaya, sundan natin siya dyan.
Parang ganun. Ano.
Mamaya, mamaya, pakinggan niya, natin yan.
Oo. Yan.
Okay.
We are a democracy. And the 41% representing tens of millions of Filipinos, according to the SWS poll, is the majority,
Oh. Oh, ano bang sabi niya? Majority!
beating the minority of rally attendees.
Oh. O, tandaan natin yan, ha? Ang sinasabi niya, Majority.
Oho. Yes.
Binibit ang minority.
Yes.
Pero, ma'am, kailan naging majority yung 41%? 100% ang, di ba?
Oho.
Kaya, ikaw ba, matino ka dyan?
Oo.
Anong majority ng 100%? Dapat 51.
Eh, siyempre. Eh, kasi kung 50, eh, 50-50 yan.
50-50. Ay, ewan ko kung saan nag-aral ng mathematics, ha?
Ospital ang tuloy mo yan. <laughs> Oh.
Na, ano pa?
Ayon daw po sa dating senador, ang bilang ng mga dumalo sa National Rally for Peace ay mas malaki.
Ano pa? Mm. Mhm.
Mas malaki anya yung 41% na populasyon na ayon po sa SWS ay sumusuporta sa impeachment.
Yun.
Mantakin mo yan, ano ha?
Mhm.
Demokrasya anya tayo at ang 41% na kumakatawa sa milyon-milyong Pilipino, ayon po sa SWS survey ay mayoriyang humihigit sa minorya na dumalo daw po sa rally.
<clears throat> Oh. Ay majority? Ah. Ba? Ayan ang problema sa atin, di ba?
Oo.
Pagka taliwas na sa posisyon natin ang katotohanan, binabaluktot na natin ang mga kahulugan ng mga salita, di ba?
Oo. Oo. Iyon na nga.
Saan ka nakakita ng majority na 41% lang? Halimbawa, Jen, bumili tayo ng pizza.
Oo.
Akin yung majority dyan, ha?
Oo.
O ayan, 41 lang sa'yo.
<laughs>
Eh, mag-aaway kayo, di ba?
Kung bumili ito ng stocks, ano, 40 yung shares ng business, sa akin yung 40, ako majority ha.
Oo, tapos magbobotohan. Oo, edi siya na masusunod. <laughs> Hindi po pwede, di ba?
Ay, nako. Kung susundin natin, sabi pa ni Ginoong Bobby Tiglao, no, sana, kung susundin natin ang lohika po ni De Lima, hindi na natin kailangan magsagawa ng
Ayan, yan. <clears throat> Eleksyon.
mahalagang eleksyon.
Mhm.
Kailangan na lamang ayon natin gumawa ng survey.
Totoo yun. Mhm.
Mag-survey na lang tayo.
Mhm.
At doon, lilitaw kung sino ang...
Anong kagustuhan ng mayorya, di ba?
Ayun, oo.
Mhm.
Sa kahalintulad na wala daw pong katuturang argumento, ipinakita ng paminsan-minsang kolumnista.
Ayan pa. Paminsan-minsan.
<laughs>
<laughs> Huwag nang banggitin yung pangalan.
Yun na nga. Mga may mababasa nyo naman doon sa artikulo.
Para...
Kayo na lang ang magbasa, no, ha?
Mm-hmm. Nag-post pala ito sa Facebook.
Yes.
Mm-hmm. Anong nakalagay?
Nag-post sa Facebook.
Oo.
Ang kanyang ginong, si Bobby Tiglao may sabi, ha?
Pinost. Oo.
Yung post daw po nung taong binabanggit niya, ayan, ang kanya daw pong kamangmangan sa katangian ng opinion poll na pangunahing kasangkapan sa political science na sinasabi niyang linya ng kanyang pagkadalubhasa.
Na nagsasabing siya ay expert. Mm-hmm. Naku po. Mm-hmm. Expert daw siya dyan.
Oho.
Pero sabi ni Bobby Tiglao, eh, mukhang ignorance.
Oho. Lumilitaw niya ang kanyang kamangmangan.
Ha?
Oo.
Ano daw yung nilagay ba?
Sabi daw nung post sa Facebook, ha, fact, more than 40% of Filipinos support impeachment of VP Sara.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
That's tens of millions of folks.
Mm-hmm.
Yun ang sabi.
Aha.
Malinaw daw, ayon kay Ginoong Bobby Tiglao, Na hindi alam na nagpapakilalang political scientist ang kaibahan sa pagitan ng theoretical tool para po sa pagtatantya ng suportang politikal.
Statistics kasi yon. Oo.
Yes, ang mga survey at ang aktual na pangyayari na pinatunayan daw po ng 1.8 million na nakilahok sa National Rally for Peace na pinangunahan po ng Iglesia ni Cristo. Una, ang isyong iniharap ng SWS sa mga respondents para bigyan nila ng kanilang opinyon. Yun pong impeachment. At isang hindi karaniwang usapin para sa karamihan ng mga Pilipino at isa na wala nga silang sapat na kaalaman. Oo nga naman, di ba? Kahit na natukoy daw po ng SWS na 53% ng mga respondents ang walang alam sa impeachment laban po kay VP Sara. Nagpatuloy pa rin ng SWS sa paggawa ng survey at sadyang iniba ang datos para palabasin.
Binaluktot yung data.
Opo, oho, para palabasin na malaking bilang ng mga Pilipino nagnanais na ma-impeach si VP Sara.
Oo.
O, ang isang may prinsipyong tagakuha ng survey ay hindi daw po magpapatuloy sa survey kapag nalaman niyang karamihan sa mga kinausap niya ay walang alam sa isyu ng kanyang tinatalakay.
Ayun nga, Jen, ang sinasabi natin dito, di ba?
Oh. Oho.
Halimbawa lang pa ang kahalintulad niya, halimbawa, nag-survey ka tungkol sa eleksyon, ha?
Oh. Oo. Oo.
Ang sabi ng 53%, hindi sila botante. Itutuloy. <laughs> Magiging kapani-paniwala pa ba yung survey mo? Tapos satanungin mo, sino iboboto mo?
Oo. Eh hindi nga ako botante.
Eh, hindi nga siya botante. Dito, 53% na ang sabi, hindi namin alam yung impeachment na yan.
Oo. Oho.
Tapos pipilitin mong sumuporta, di ba? Na, o sige, ano, susuportahan mo ba o hindi?
Oho. Ah, ganon?
Hindi nga nila alam eh. Di ba?
Eh parang nung ano, nag-survey kay Kong Dante.
Oo, yun pa.
Di ba? O, sino sa mga taong ito ang iboboto mong senador?
Oo.
Tapos tuwang-tuwa sila. Nakita nyo? Ni hindi lumalabas ang pangalan ni Kong Dante Marcoleta dyan?
Oo. Eh, paano lalabas? Wala sa pagpipilian, di ba?
<laughs> Di ba? Yun na nga.
Ayun ho ang distorted survey.
Oo. Papipiliin mo kung sino yung bobotong ano, tapos yung taong, di ba?
Yes.
Tapos sasabihin mo, nung hindi lumabas ang pangalan, o kita mo, hindi lumalabas ang pangalan mo sa survey. Eh, paano lalabas hindi mo sinama?
<laughs>
O, di ba lalong higit na katawa-tawa yung isa?
Parang ganito, di ba? Oo. Oo. Oo, yun pa.
Hindi na sinama yung pangalan niya, lumalabas na number 24 pa rin.
Oo. <laughs>
Di ba? Ano basihan mo nung, di ba?
Oo nga, no? Oo, wala sa listahan.
Wala ka na sa listahan.
Pero nilagay sa ranking?
<laughs> Oo, pero yung tao sa mga ilagay mo dyan, pangalan ni John Subarjaga, ha?
Aha.
O, hindi tumatakbo yan, pero gusto ko ilagay mo dyan.
Grabe, ano?
Di ba? Eh di, Kung gano'n ang tinatanong mo, sabi ni Ginoong Tiglao, huwag mo na ituloy yan. Mukhang mali ang magiging resulta ng survey mo.
Mali nga, oh, hindi scientific. Kasi hindi nila alam eh.
Oho.
Tinatanong mo ang isang tao sa bagay na hindi niya alam, eh de, parang nahuhula lang yan, di ba?
Yun na nga. Mm-hmm. Bibili ka ba ng sabon? Ano yung sabon? Saan ginagamit yan?
<laughs> Hindi niya alam. Basta lagay mo, bibili ka. <laughs>
<laughs> Oo. Bibili ka bang shampoo?
Ayun, oo.
Oh, ba't ako bibili shampoo? Hindi ako nagsashampoo.
Di nga niya alam eh, di ba?
Oho.
Oo. Ano pa?
Hinala ko, sabi pa ni Ginoong Tiglao, Nelson, hinala ko ay sinantabi na ng SWS ang professional ethics nito.
Nako.
Dahil malamang na ipinaliwanag naman ng Stratbase na kailangan ng naturang survey bago magsara ang Kongreso para po sa holiday break nitong Disyembre. Malinaw na minadali ang proseso.
Yan ang sinasabi natin.
Oh.
Bakit nga ba minadali yung ano na yan, survey?
Oh. Ginawa po kasi ang survey, ito ha, mula December 12 hanggang 18.
Oo.
At inilabas naman ito ng ADR Stratbase January 7. Nelson ha?
Oo.
Oh.
Nilabas nila yan January 7 kasi magrarally na.
Oo. <laughs>
<laughs> Pero yan, nasa kanila na yan, Jen.
Totoo.
At ipinupus na nila yan dun sa mga gusto nilang isulong yung impeachment.
Oho. Eh kasi nga, yun ang pinakalayunin, you know?
Oo.
Na sinabi ng Pangulong Bongbong eh, ayaw ko ng impeachment. Oh, eh di ba ang Iglesia ni Cristo ay naghanda para suportahan yung opinion na yun ng Pangulo?
Oo. Ay kaya para masawata, mahal na Pangulo, huwag kang maniwala dyan sa magrarally na yan.
O yun. Oh. Ito resulta ng...
Eto, mas maraming mga Pilipino ang pabor na ayaw dun sa ano mo, na dun sa sinabi mo na huwag ituloy impeachment, ayaw nila dun.
Oh.
Mas marami, oh, majority.
Oh. Ang tanong ko doon, napaniwala kaya nilang Pangulo doon sa...
Mukhang hindi.
Ah, ganun ba?
Hindi nila, kasi dyan, ang Pangulo, una, may mga advisor, matatalino.
Oo. Ah, oo nga, may bumabasa ng numero yan eh. Oo, oo.
Eh, sabihan mo naman bang, mahal na Pangulo, majority ng Pinoy gusto impeachment.
Oo. Gano'ng karami yan? Gano'ng karami?
Gano'ng karami? 41%. Baka mabatukan ka. <laughs> Paano naging majority 41%?
Kung ako, Pangulo, nasa sapatos ng Pangulo, gusto mong papulahin ko yung batok mo?
Oo. Oo. <laughs>
<laughs> Gusto